Tara at pag-usapan natin ang pagkagulat ni Vice Ganda sa pagpunta sa bahay ng KimPau para ligawan at isama sa kanilang bagong movie. Sobrang saya nito dahil first time mangyayari, kaya naman excited ang lahat.
Welcome to Crom Cee Story.
Sa daming endorsement at project ng KimPau ay may parating na naman ang isang bagong movie na ang request ng gusto ng fans na makakasama si Vice Ganda sa movie na ito. Makikita sa litrato na unti-unti na ang pinag-uusapan ng bagong movie at pinaplano na nila na isama na rin si Vice Ganda. Kaya naman ang KimPau ay nagpunta kila Vice Ganda para ligawan agad ito. Sobrang happy ng dalawa dahil umuulan na ang project sa KimPau, kaya naman mas sinisipagan pa nila. Kaya natuwa ang fans, sabi ni Maricel Monsanto, "Wow! Yes na yes! Aabangan ko talaga yan sobra." Sabi naman ni Aliyah Regidor Secretaria, "Yes to Yeng, matagal nang gustong gawa ng kanta ang KimPau. Isa din siya sa tagahanga at kinikilig sa KimPau tandem." Sabi naman si Diana Limod, "Yung mga ayaw wag manood, di naman kayo pinipilit. Kaming mga KimPau gusto happy, nega pa more sa gosh." Sabi ni Prince Bolero, "Tingnan ko yung movie nila, yung magiging kwento ng love life at buhay nilang dalawa." Sabi naman ni Queen Manlod, "Hay nako, pati ako hindi mahilig sa artista ngayon, KimPau ng KimPau, panay hawak sa phone, kahit pa ulit-ulit na yung mga video na pinapanood ko. Kasi hindi sila nakakasawang tingnan at panoorin. Kakaiba talaga ang KimPau couple. KimPau forever." Kaya naman, suportahan natin sila sa bago nilang movie. Kaya nga yan lang ating chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.